Kel. Punta kami ng Quezon kaligalig. Doon sa tita ko. May party-party doon kaligalig. Pupunta kami doon. Yan. Kasama ko yung anak ko sa asawa ko kaligalig. Sakay na kami tricycle. Yan. Punta kami Quezon kaligalig. Kaligalig, waiting kami ng, ng ano dito kaligalig jeep. Mag-jeep lang kami kaligalig kasi nahihilo yung asawa ko kaligalig ayun, no? Oh, yan kasama ko kaligalig. Ito yung anak ko. Ayan, si Yui. Yan, kaligalig. Ayun pa yung jeep sa dulo kaligalig. Antayin pa namin dito. Dito lang kami mag-aabang. Yan. Jeep na ang sasakyan namin papunta doon. Yan, kaligalig. Pupunta kami Quezon City. Sa tita ko. May party-party kaligalig.
Liit oh.
Ha? Jollibee muna kaligalig. Nagutom si R B. Yan. Yan sa Jollibee daw muna kaligalig. Bumaba ng jeep para kakain sa Jollibee. Nagutom yung bata. Ayan o. Jollibee muna kami kaligalig. Kakain muna. Bago pumunta ng Quezon City. Yan, papasok na Jollibee. Kaligalig yan dito ng order namin kaligalig. Ayan ang order kaligalig. O, Jollibee. Yan ang order. Nagutom yung dalawa. Jollibee. Yan, nagawa na kaligalig. Ayan na kaligalig. Ayan ang order namin kaligalig. Ayan o. Yan, dala ng asawa ko kaligalig. Yan, kakain na kami kaligalig. Yan. O, di ba? Kain na. Tara na. Yan. Kaligalig, kakain na kami muna kaligalig. Kain muna kami kaligalig. Ayan o. Yan. Kain muna bago pumunta doon. Yan. <laughs> Yan, kaligalig. Tara! Kain na na. Kain na kami M R T kaligalig. Tapos na kami kumain Jollibee. M R T na kami kaligalig. M R T. Kaligalig, ito yung daanan papunta sa bahay ng tita ko kaligalig. Andito na kami sa Area seven kaligalig. Yan. Ito yung daanan. Papasok sa bahay nila kaligalig. Yan lang ang asawa ko lang. Ang nauna, ako sa likod ako kaligalig. Yan. Bilisan mo naman. Mabagal mo maglakad eh. Ayun na kaligalig. Nandito na kami sa labas. Pasok na kami kaligalig. Nandito na kami kaligalig. Ito na yung mga pinsan ko kaligalig. Oh. Eh si Richardo. Boy! Bilitin na lang boy. Happy birthday ah. Oh, kaligalig. Nandito na kami. Nandito pala si Elias eh. Uy. Aba, dito pala yung vlogger. Oh, dito. Choy! <laughs> Ikaw na una malayo. Dito na kami kaligalig. Papasok na kami kaligalig. Ayun na kaligalig. Ito na yung mga ano ko kaligalig. Oh, wag. Hindi natanggalin yung sapatos si kaligalig. Eh. Tito ko kaligalig oh. Ayan. Ayan. Wag na. Linisan ko na lang mamaya to. Linisan ko na lang. Tagalin mo. Oh, ito na kaligalig. Ito na may birthday girl. Yan ba yan? Ha? Yan?
<laughs> Yan ang may birthday. Akin yung lahat ng balon ha. Yan ang kaligalig dito. Ito yung tita ko kaligalig. Ganda oh.
Hi!
Ganda na, mayaman pa.
Wala pa suklay.
<laughs>